Eh, anong ginagawa niyong dalawa? Ha?
Dito mo nga, dito mo para makita.
Kaya nga ni,
Anong hinuhukay niyo dyan? Naghuhukay kayo ng ginto.
Picture man yan tama bong namumo.
Bebe.
Nalilibong sana akong magkaratuwad-tuwad.
Ang saya-saya na Bebe, oh. Bibang, si Bibang.
Yan, ito, mataba. Sino yung binigay ko sa'yo?
Akin na yan. Yan yung nakita ko din.
Eh, wow.
Yan yung binigay ko kay Bibi.
Eh, iyak sa
Nangalkal na kayo dyan ng ano, ginto.
Ate Yu, silngan mo radyo ato tao.
Ang saya-saya nyo, nangangalkal kayo. Anong kinalkal nyo? Bebe! I miss you too!
I love you! Kung ano to sa si Junita ron.
I miss you, kuno. Ano, namulot ng ano ni tawag na yan, shell. Taktako, no. Ayan. Sige. Ulam natin mamaya tanghali.
Itaktak mo.
Oh, ayan sila, oh. Nanguha ng taktakon daw. Ayan, mga shell. Uulamin mamayang tanghali. Sige, kuha pa kayo. Oh, tawag ka na.
I miss you!